Happy Boxing Day mga kabosing. Dito sa Canada ay Boxing Day na. Pag sinabing Boxing Day, mura ang mga bilihin. Nire-reduce nila ang price. Kaya naman, ang mami bossing ko ay
Tapos na sila ng six o'clock.
yan ay mamimili ng kung ano-ano.
This is how foggy is today, ladies and gentlemen, mga kababayan ko, hindi na makita ang bahay. May bahay roon, hindi makita eh.
Bahay. Tut-tut!
Kanina pa yan eh, nandun pa tayo.
Bukas na kami makakaalis dito.
Sulit na sulit ang hila niyan eh, no? Sa dami ng trains. So, ayan, tapos na, hallelujah!
Ay, natapos din. Nag-idle lang ako dito. Si Mami Bossing, ayun, pinababa ko na. Ano talaga ang parking space? Ayun. Yung area na yan, kasi ano yan eh, by permit yan. Niintay ko yung mga alis dyan. Wala talagang umalis. May isang oras na ako dito, si Mami Bossing nag-shopping na. Wala tayong pag-asa makaparking ng ayos dito. Na. Daming bit-bit. Ayun ako po. Boxy, boxy. Mami Bossing! Anong napamili mo?
Lapit na ako mag isang libo.
Isang libong alin?
Gastos. Red na ako eh.
Ano ba yan? Binili mo, mamahal.
Hindi pa ako tapos.
What?
Doon na lang tayo sa mumurahin.
Bakit umabot naman ng six hundred ang pinamili mo?
Maraming sale na bagsak it's baby. <coughs> Ah, kuha pa ako dito ng sipon. Daming tao. God gracious.
Eh, daming tao, nakisiksik ka.
Eh, hindi ko na kaya magbitbit mabigat. Ang hirap kayang magbitbit.
Nakisiksik ka sa dami ng tao. Gusto mo lang makashopping.
Yeah.
Paupo daw siya sa labas eh. Ayun. Anong nabili mo?
Kumain ka na? Nakaisa pa ako at saka pouch para sa na nanay ni Yuki.
Okay.
Nakakain ka na? Hindi ka nagluto?
Hindi.
Why?
Eh, paano makakapagluto ay naalangan ng pas?
Nakaparking ka na eh.
Hindi ah. Tagal mo eh.
Abay, kita mo hila bago ka makapasok, bago ka makabayad. Aba, sabi mo take your time. Alam mo, take my time.
Wala, <laughs> wala akong internet eh.
Saan ko to ah? Dikit-dikit na ang mga tao. Iba nakatayo doon sa gitna, kumakain. Buti na. Tama na.
Kasi yung soup.
Nandito. Ito. Ay, hindi. Kanila yan. May pila ang pagkain, pipila pagbili. Ay, sus, Mariosep. Yung iba may baon sa pagpila. Kasi anong oras na, oh. Nakasurvive.
Mawag si Jepoy eh.
Ayun na. Bakit daw?
Ay wala. Ay namimiss yung nanay niya at uh, ang aga daw umu- umalis.
Sususo? Oh, ayan problema.
Lalahad ba natin ta?
Nag, baka maubos natin. Gutom na eh.
Okay.
May lalagyan ba tayo? Kutsara de, halu-haluin mo yung puwet.
Kasi yung kutsara natin.
Yung tunay na kutsara sa unahan, sa baba, sa ilalim. Ito ang akin. Ay, yan, malaki. Ito ang akin.
Ay, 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 malaki.
Gutom ako ay.
Ay, ay, ang gamit mo.
Wala tayong bowl.
Meron.
Yeah?
Meron tayong bowl.
Ay, dapat. Ubos ari, ako'y gutom. Utusok po kayo. Kaya lang, masipag akong gumasok. Akin na nga yan.
Ito sa iyo.
Yeah. Akin yung sa kawali. Yung sa kawali, akin yan. Punasan mo lang.
Mm-hmm. Ah, dyan ako. Oh, dito tayong dalawa. Hinaan ko ba? Hinaan ko. Oh.
No, malamig pa.
Lamig pa.
Eagle Scout. May dala kaming pagkain. Bahala kayo. Pila, pila ang pamimili, pila ang pagkain. Yung iba mga ready. Alam nila kung paano ang procedure. Kasi pagkatapos ngayon, yung mga store, halimbawa seventy off, may uh, under pa silang twenty percent o twenty-five percent.
<laughs> May baon pa. Ba, seventy off ba?
Oh, mostly.
Iba na may hindi.
Yung iba fifty lang. Ang inilal, ibinaba, eh, dito kasi sa Canada, sa Amerika, pag ganitong Boxing Day, may mga items sila na talagang piniprepare nila para sa Boxing Day.
Hmm.
Hindi na nila ibinibenta ng ano, ng, uh, ang tawag doon. Kinikip na nila para surprise nila yun sa mga customer nila pag Boxing Day. They have something to sell. That's why they save it for the Boxing Day.
Hmm. Okay.
Kaya ini-expect kasi ng mga tao na very low ang presyo. Biruin mo yung naka-ano ako dyan, no? Naka five hundred ako sa Kate Spade. Pero ang presyo ng isang bag doon, limandaan na. So you basically take the other three for free. Kailangan smart ka na eh. Mabibili ko ba yun ng isa-isa limandaan? Di nga hindi. On times like this, doon ka bibili ka, hindi mo kailangan. Maganda ang presyo at maikip mo for life, then go for it. Kagaya na rin binili kong bag kay Ano, magkano ari? two sixty-nine. Naging singkwenta.
What?
Yeah. Tapos itong ano, basta binayaran ko din ay eighty-three something.
Huwag mo, wag mo tanggalin.
Kung hindi tayo pumunta,
Huwag mo tanggalin ang presyo.
ayun, kung hindi tayo pumunta ngayon, yung kayo kay na hood, walang uh, less thirty off. Pagka regular yung kasi winter, hindi yung masyado magbababa. Hindi na yung maglalalayo. Kasi akin na yung alcohol mo. Hugas akong kamay. Ayun oh. Ay, kaya nag, oh, sabi ko kayo ko lang talagang t-shirt. Eh, wala na yung aming tindahan. Eh, Timberland eh, American brand yun. Kaya Timberland na lang ang choice ko.
Pinatay mo na?
Yeah. Tama na yan. I think. Yung kasakawali, ako dito ha.
Mm-hmm.
Mainit eh.
Yeah.
Oh, kami medyo pagod tsaka basa. Pero ma mainit. Hindi malamig. Ay, ang sarap.
Akala ko yun ito.
No. Yan sa'yo, mainit. Hmm. Ang sarap. Nasaan yung crackers natin? Sarap crackers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sarap, init.
Kaya din. Yung ginawa akong puto, may baon kami puto. Masarap ang aking puto kahit naka isang araw na hindi natigas. No?
Mm-hmm.
Hmm.
Yeah.
Sarap mainit-init. Hmm. Sarap ng aking soup. Healthy pa. Ang aming handa sa Pasko ay goto. Mga anak ko lang, hindi kami nakakain. Konti, may mong konti tsaka tuwalya. Walang karne. Kain po kayo. Ay kami higupang higupan. Ay gutom na eh. Pasal. Kasapin lang.
Kain po mga bossing.
Minom kasi ako ng gamot ko kaya ako pasal na pasal.
Kutsilyo ang kailangan dito.
Hindi tayo nakabilang kutsilyo.
Sa Winners tayo bibili nun, di ba?
Gat, gayat na yan, oh.
Ha?
Baka naman mabutas yung aking Tupperware.
Hindi. Hindi ko sinagad.
Mm-hmm. Baon kami sinukmani, tsaka puto. Ay pa. Mm. Ang sarap ng mainit, kahit anong mainit pag ganitong klima.
Ah. Binlender mo ba to?
Mm-hmm. Turmeric at saka curry powder.
Hmm. Ayos.
Basta nalapatan ng mainit, hulas na hulas ang tiyan ko.
Ako pa.
Kung Girl Scout, ako may baon.
Hu hu hu.
Natamad ako magbasa, iuwi na ito.
Ako maghuhugas. Hindi pwedeng di hugasan to. Hugasan natin.
Bago ka makaisang tindahan eh, sineswerte kapag naandar.
Haba ng pila naman. Daming tao.
Grabe.
Guys, ubos. <clears throat>
Gutom.
Lamig na. Yeah.
Baka pinamimigay na lang ngayon.
Tanggal mo na akong jacket.
Maganda rin doon. Ha? Gubad ka?
Yeah, maghuhugas ako eh.
Oh, ang takip nito. Abot nga ang takip nito. Nugat ni Pore. Ay, gusto ko busog na busog. Laang, ayun, para kami makatagal-tagal. May lalakarin pa kami iba.
Ito naman.
Sinukmani.
Ito naman hindi nagamit. Ano
Anong makagat ko ang kutsilyo ako eh. Sagot.
Tayo maghugas, tayo maghugas. Tayo maghugas.
Ikaw lamang, ayaw maghugas. Malamig.
Mga kabos. Mas nga yung ano dyan.
Huwag mo nang hugasan, aray.
Oh.
Balbasa. Hindi kami nakaraos. Kami hindi nagbaon. Hindi kami gutom. Pilay, gutom. Isang kilometro bago ka makakain. Mababayad ka na, gutom ka pa. Ito naisip ng ali magbaon, ano?
Uh-huh. Kung hindi, di siya nagutom.
Hindi ang ali ngalog at nainom ng gamot. Grabe, ang daming tao, lalo ngayon. Kasi mga buhay ng mga tao. Ang iba may hangover pa kagabi. Wala kaming hangover eh, kasi nung kami nag-inom nung twenty-four.
Ano to? Hmm. Ating huhugasan ng tubig para naman bumango.
Hindi man niya maduming madumi.
Ayun na. Atin lang babasahin para hindi siya ano. Okay. Kaya gusto ko tong sabon na to para hindi siya masyadong maano eh.
Mamoy, matagal hugasan.
Malagkit. Uh, matagal hugasan, madali lang.
Hindi siya masyadong greasy.
Uh, malagkit.
Amen.
Kaya
Hindi naman siya mabango kasi lemon scent, pang kitchen talaga yan eh. Pang hand siya dapat sa kitchen.
uh. Yeah?
Yan ang gusto niya dito.
Tapos,
Ayaw niyang masabong-masabon.
<clears throat>
Maksaya sa tubig.
maksaya sa tubig yan. Alam mo naman yung tubig natin, limited edition lang.
Gawa po ako ng milk nougat na may fruits and nuts. Sarap po. Kain po kayo. Hmm?
Hindi maganda ang aking packaging. Tama, pag lumamig ng konti ang tigas, maganda, no?
Mm-hmm.
Kaya lang, bago mo mabalot, hindi mo ma-shape ng ayos. Ayaw ko naman nung matigas. Yung torone medyo mm, matigas siya. Kasi ano, mm, recipe niya, yung, yung recipe ko shortcut. Napanood ko si Lizzie. May shortcut pala nun. Madali.
Lisiki.
Masarap pa. Alam niyo si Lizzie? Sarap.
Lisiki!
May
Si Lisiki yan eh.
almonds, pistachio, apricot, dates, ang um, dalawang klase ng almond actually kasi yung siya yung malutong, hindi siya roasted, may tawag siya, hindi ko maalala. Hindi mo kailangan i-roast, crunchy na siya. Pero laging ang gusto ko, yung raw almond. Ayoko ng roasted almond. Ayoko. For some reason, I don't like the taste. Healthy pa.
Guys, linis na. Tutuyuin ko na lang ako.
Chewy, crunchy, sweet and salty. Andito na lahat. Very nice.
Ha? Meron pa palang. Ano dito?
Oh, stop na kami kumain. Hindi kami nag-gastos na. Ako pa lang nagastusan. Nakapitundaan din ako.
Daan guys.
Ay, you, you sum it all. Like, they're all like five hundred dollars each. Nabibili mo ng one hundred dollars something.
Kaya ayaw ko mag-shopping eh. <clears throat> Bagay, wala man akong pa-shopping.
Hmm? Kaya bang mo? Akong walang pang shopping, akong shopping yung shopping.
<laughs> Shopping ka lang shopping, wala ka pa shopping.
Naubos na kasi sa shopping. Shopping ng ticket.
Ano kaya yun? Lagi ng ticket.
Shopping.
Lagi ng ticket ang pinag-aano mo, pinagdidiskitan.
Aba, liban libo ba naman? Di ubos ang credit card ko.
<laughs> Tigil eh. Kamaingay. Ano sabi mo? Ayan, malinis na tuloy. Ayan oh.
Hmm, sarap ng aking kindi talaga. Hindi matamis.
<laughs>
Oh, ito na. Oh, kaunti.
Tapon ko are.
Ay na. Ay ko, Diyos ko, hindi makatayo ali. Tumigas ang muscle ah. Likod.
Hirap na hirap. Tandahan.